Ayun. Boss Dan.
Yaman nito.
Ano, ano, ano?
Ang mayaman, di nagtitinda.
Na, na, eyeglass? Ano?
Di ko dinadala.
Ayaw mo na?
Mayroon marami. Di ko dinadala.
Ito, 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 nandito si Boss Dan.
Boss Dan!
<laughs> Morning po, sir.
Ay, dami pala vlogger ah.
<laughs>
Oh, ito, ito yung Oy, good morning, sir.
Dami vlogger.
Eh, sir.
Papansin T V.
Di ba nag-vlog ka?
Oh,
Ba't tayo
Oh, bakit po, sir?
Papansin T V, mo. O sige, batiin mo, sir.
Tinigil niyo po?
Wala, mahirap.
Hmm.
Talagang naririnig mo na ito si Papansin T V.
<laughs>
Taga saan pa kayo, sir? Cardona?
Na, na, na kayo?
Oh, sige, batiin mo.
Umabot na?
Maliban sa Cardona, no problem kayo.
Ilan na?
Ito yung mga relo ni Boss Dan, guys.
Ayun, sila kay Adventure. Lakay Adventure yan.
Hi, sir.
Oo, lagi ko na.
Ayan sila, sir. From Rizal pa po, no? Cardona, Rizal?
Ayan na, bigyan mo ng sticker. Naku, sayang yung ano ko.
Lagi ko naririnig boses mo eh.
Oo, nandoon, nandoon kasi hindi ako nagdala ng ano eh.
Ay.
Marami sana yun.
Shout out sa asawa ko.
Sir, yan, sige sir. Shout out sa ano, asawa daw ni sir.
Shout out sa asawa ko mahal, Evangeline.
Yun.
Ah.
Uh, bibili sila ng relo ni Boss Dan dito.
Yan yung Lakay Adventure.
<laughs>
Yung Papansin T V, yung madaldal.
Ayan, Papansin T V. <laughs> Oh, bago ah. Ito, pasadaan natin yung relo ni Boss Dan.
Mamaya, ano natin yung presyo bawat isa.
Tindahan niya, mga kasama namin sa Release naka, ano, kung sige, tindahan nila.
Tatanong ko yung presyo.
Nag-release naka,
Saka meron pa ako roon eh, kahit yun ang ano ko.
Oh, maganda to yan. Hindi, may lagay, may ano lang. Frame lang yan.
tatanggal naman yan. Para sila. Ah, marami tayong stock yan. Gusto mo, silan tayo. Benta. Marami tayong Rolex bar dito.
Yan talaga, yung Rolex na yan. Share matibay talaga.
Tsaka mga limited lang. Mga limited.
Basta kung akong pipili, dito, saka yung Rolex. Ito kahit saan bagay. Pwede mo, wala kang mama, hindi ka mamamroblema, pwede mo idugtong, pwede mo ka.
Ganda, no? Mga bago yan, Boss Dan, no?
Oo.
Ito, oh.
Mga tips yan.
Lahat yan, mga bago eh.
Dipsy, dipsy tawag.
Pili ka lang ha.
Okay na, ganda.
Hmm.
Ayan, bili na po, sir.
Ah, hanggat maaga pa.
Hanggat maaga pa, ayan.
Linggo kayo napunta, mamaya kasi pupunta tayo sa tindahan, may ibang ano.
Ah, sobrang daming tao.
May pipick upin ako rin.
Meron ako nung kahit yun ang idugtong ko.
Hello guys, yan. Update natin yung presyohan ng relo ni Boss Dan. So, si Boss Dan nga pala ay matatagpuan dito sa Carmen Planas, harap ng B D O. So, yan, sa mga naghahanap dyan ng mga murang relo, maganda yung quality, pwede po kayo rito. So, ito yung mga sample ng mga relo ni Boss Dan.
Panood mo yung bahay niya? Napanood mo ba yung bahay niya? Ay, ay, sorry, sorry. Nandun pala eh.
Boss Dan, yung ganito nyo po magkano, pati?
four five yan, negotiable yan.
four thousand five hundred.
Ito, three five yan, mga yan.
Ah, ito mga three five guys.
five, puro negotiable pa yan.
Puro negotiable pa po ito. Yan oh. Yung ito, apat po, four thousand five hundred daw guys.
Itong apat, four five yan. two hundred meters yan.
two hundred meters, four five. Yung dito po, four thousand.
Ito naman, four thousand. four thousand yan.
Hanggang dito po, Boss Dan, no?
Ito, yan.
Hanggang four, ayan, four thousand dito guys. Ayan. Yung
Yung Rolex Deep Sea natin, three five lang yan.
three five daw po ito.
Ah, Rolex Deep Sea.
Rolex Deep Sea. Hanggang dito po, Boss Dan.
Mm, ito, two eight ito.
Ito mga to, two eight.
Mga G M T Rolex, two eight.
two eight. Pagdating dito po, Boss Dan, four thousand.
four thousand. Mga vintage na sa
Opo. Pagdating po sa Invicta nyo po, four thousand five hundred.
Invicta, four five lang. Uh, nagsasara bukas yung Invicta natin, ha.
Ayan, nagsasara bukas. four thousand five hundred daw.
Ito, ito, oh, nagsasara bukas.
Ayan. Ayun, James Bond po yan, no?
four five lang yan. Tinatawag nilang James Bond yan.
Opo.
Ayan, four five.
Ayan, four thousand five hundred guys. Ayan.
Dalawa yan, pati ito.
Ito, dalawa yung ano, style.
Uh,
Ito mga ganito.
pares lang, same price.
Ah, four thousand five hundred. Dito naman, Boss Dan, sa mga Rolex nyo po.
Itong Tudor natin, three five yan.
Ay, Tudor. Ito, dalawa Tudor.
Dalawa isip ako eh.
Ito.
Yung Rolex, two five yan. Isang
Ayan, mga two five daw yan guys. Mga Rolex. Daytona, ayan.
Rolex Daytona, Rolex Submariner, two five.
Ayan, two five. Pagdating po dito po, Boss Dan.
two five. Tag Heuer automatic, two five.
two five, two five.
Tag Omega, two five.
Omega po. two five. Oh, mura ha.
Automatic, oh.
Ayan oh, mga Omega. Tag two five. Dito po, Boss Dan.
Ma pares yan.
two five hanggang Technomarine.
Technomarine, two eight lang, two eight.
two eight. Yan, two eight.
two eight, Technomarine, two seven yung Rado.
two seven yung Rado. Yung ano nyo po, A P.
two seven to A P.
Hmm, two seven automatic.
Automatic.
Labas-labasin na po natin, Boss Dan.
Breitling natin, three thousand Breitling.
Breitling three thousand.
Ito, itong Tag Heuer, two five lang yan.
Ayan. two five yung mga tag viewer. So,
Yan, yan, mga yan. two five.
ito mga two five din po ito.
Oh, two five.
Ayan, mga two five Puzzle.
Yung ano natin, Tissot, two seven.
two seven.
Tissot, one five.
Ito mga ito po, one five.
Oh, one five.
Talaga pinunta ko rito.
Ayan.
one five. Michael Kors, one three.
one three. Ito naman po mga one three.
one two.
one two. Ito po, Boss Dan, mga
two five. Iba, iba na ito, two eight ito. Dalawa na yan.
ito two eight. Ayan guys, two eight.
Audemars, Tourbillon yan, two eight. two five na ito.
Audemars, yan. two five na lahat po yan, no. Ito po two five na. So yun, maraming salamat po, Boss Dan. Ayan, no. Sa mga nagkakainteresado po dyan, nakita nyo po na yun yung gusto nyo pong relo, dito lang po yan sa harapan ng B D O Carmen Planas. So yan, once again, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sana wag po kayo magsawa na tumangkilik sa ating mga videos na ina-upload dito. Once again, maraming salamat and God bless po sa lahat.
Isa lang eh. Kung ano yung tinitinda niya,
Kung ano talaga, siguro ang kawan niya yan, three five.
isa lang gamitin. Ano ang basa ko nila.
Yan ang kaganapan dito sa Carmen Planas, araw po ng Sabado. So yan.
Ito, may mga dito sila.
Tawag na, sa akin na lang, para siyang bumili. Ba mukha, ano? Oo nga, sabi ko.
<laughs>
Wala. Ito, nakabili na sila, ma'am. So, dito tayo, dito tayo.
Di, dito.
Kaya nahirap. Ayan, Ibang klase rin yung busina niya.
Ay,
Ayan na, boss Dan, oh, nagbibilang na.
Yan na, babayaran na.
Ma'am, ano naman yung probinsya niyo ho?
napakamura lang.
Ito.
Ah, Capiz.
Capiz, Roxas.
Ah, sa Roxas.
Punta ka para maniwala.
Pang ilang koleksyon na po yan, ma'am, sir?
Ayaw
Ngayon lang po?
Ngayon lang, napanood daw tayo, napapanood daw kay Papansin T V.
<laughs>
Sila nyo kayo, vlog kayo ng vlog, o yan tuloy.
Ngayon, Ah, napupunta kami rito, lalayo namin eh.
Kayo po, sir, saan pa po galing yan?
Mateo Rizal pa ako.
San Mateo Rizal. Sige po, opo.
Ito si Sir, talagang iba pag sumuri talaga.
Teka lang, teka lang.
Yan.
San Mateo.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Yung natural para hindi babalik.
Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang, malilito ako. Ano ba, sir?
Ito pa,
Sir.
Ano yun? <laughs>
ano, bawasan mo isa. Doon, doon, may nagbabawas.
Doon, sir, may nagbabawas doon.
Doon, si Boy Bawas, doon sa dulo po.
singkwenta ang bayad.
Yun.
Ayan na.
eight five lang, ma'am. Sandali lang, ha.
eight thousand five hundred.
Hindi ka sa buwan? Kasi yung iba raw, kasabwat na.
Ayan.
Hindi kami kasabwat.
<laughs> Kasabay.
Kasi yung iba raw, pag bumibili raw, kasabwat daw lang ata yan.
Oh.
Sana all kasabwat para libre ni
Uh, isipin nyo, oh, galing pa sila ng Roxas City. Din kamo sa Roxas, ma'am.
Sa, ah, sa Roxas, sa ano, Dayaw, Dayaw.
Magkano yung pusit mo?
Dayaw, ah. Ah, Apruebo family. Um, ano ba yan? Mga doon.
Sa West Lake.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Mga ano.
Pero sa Quezon City kami nakatira.
Hmm, Dayaw.
Ma'am, batiin mo ma'am sa Capiz, ma'am. Kalibo. Batiin mo sa Kalibo ba yun, ma'am? Malapit lang talaga yung ano roon, yung.
Sa Dayaw lang yan.
Batiin mo sa Bisaya, ma'am.
Barrios family. Barrios.
Uh, okay lang.
Nine three five yan.
Sige po, ingat po kayo.
Thank you very much.
Ito ang ano niya.
Salamat, salamat, ma'am.
Magkano ba po mo nito?
Oo.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap.